Alam nyo ba?
Alam niyo ba na ngayong araw ay ipinagdiriwang ang ikasyamnapu't isang kaarawan ni dating Presidenteng Corazon Cory Cojuangco Aquino? January twenty-five taong nineteen thirty-three, ipinanganak ang dating Pangulo sa Paniqui, Tarlac. Isang prominenteng negosyante at nagsilbing congressman ng Tarlac ang kanyang ama na si Jose Cojuangco at isa namang pharmacist ang kanyang ina na si Demetria Sumulong Cojuangco. Nagtapos siya ng kursong Education, major in French and minor in Mathematics sa College of Mount Saint Vincent sa New York. Pagkatapos ay umuwi sa Pilipinas para mag-aral ng pagkaabogasya. Dito niya nakilala ang kanyang napangasawa na si Benigno Ninoy S. Aquino Junior na isa sa mga tumuligsa sa ipinatupad na martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Namatay sa isang assassination taong nineteen eighty-three si Ninoy at noong nineteen eighty-six nagpasya si Cory na tumakbo sa pagkapangulo. Hindi man nanalo sa eleksyon, sa bisa naman ng EDSA People Power Revolution, napatalsik sa pwesto si Marcos at si Cory na ang umupo bilang ikalabing isang presidente ng Republika ng Pilipinas. Siya ang kauna-unahang babaeng presidente at tinawag na ina ng demokrasya. Nagsilbi siyang pangulo mula nineteen eighty-six hanggang nineteen ninety-two. Pumanaw naman siya sa edad na pitungput anim noong August one, two thousand nine dahil sa colorectal cancer.